Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, apektadong individual sa pagputok ng Mount Kanlaon umakyat na sa forty thousand. Bangkay ng dalawang namatay na O F W sa sunog sa Kuwait, sinalubong ng dalamhati sa Roxas City Airport. P B B M nagbaba ng utos na magsagawa ng mga operasyon kontra Pogo. Resulta ng twenty twenty-four bar exam inilabas na ng Korte Suprema.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Umabot na sa mahigit apatnapung libong katao ang naapektuhan ng pagputok ng Bulkang Kanlaon ayon sa Department of Social Welfare and Development o D S W D Disaster Response Management. Sa kanilang datos ngayong araw, nasa kabuuang forty thousand eight hundred thirty-six individuals o eleven thousand eight hundred ten families ang naapektuhan ng pagsabog ng bulkan sa dalawampu't limang barangay sa Region six at seven. Pansamantalang nananatili naman sa evacuation centers ang nasa mahigit fifteen thousand na individual o nasa mahigit apat na libong pamilya. Samantala, nakapagpaabot na ang D S W D ng mahigit ten million seven hundred thousand pesos na halaga ng humanitarian assistance para sa mga apektadong pamilya. Sinalubong ng dalamhati sa Roxas City Airport ang pagdating ng dalawang bangkay ng dalawang overseas Filipino workers o O F W na namatay sa sunog sa Kuwait noong December two. Ang dalawang napaslang na magkaibigang O F W ay kinilalang sina Kane Barros at Janet Delgado, parehong residente ng Barangay Kasanayan sa bayan ng Pilar sa Capiz. Base sa ulat, nakulong ang dalawa sa nasusunog na bahay ng kanilang amo sa Al-Adan, Kuwait. Pangako naman ng Pilar L G U, kanilang titiyaking makatatanggap ng sapat na tulong ang pamilya ng mga biktima. Nagbaba ng utos si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga ahensya ng gobyerno na maglunsad ng mas maliliit ngunit maramihang operasyon laban sa mga pogo na patuloy na umiiral sa bansa. Nakasaad sa press release mula sa Presidential Communications Office na nais ni P B B M na paigtingin ng Philippine Anti-Organized Crime Commission o P A O C C, Philippine National Police o P N P at Criminal Investigation and Detection Group o C I D G ang kanilang operasyon kontra Pogo. Humiling din ng Pangulo sa local chief executives na makipag-ugnayan sa Department of the Interior and Local Government o D I L G sa panghuhuli ng mga pogo sa kani-kanilang nasasakupan. Sa isang naunang post sa social media, inanunsyo ni P B B M na kanselado na ang lahat ng lisensya ng pogo sa bansa. Nagbabala rin ang Pangulo na haharap sa buong puwersa ng batas ng Pilipinas ang sinumang magtangkang magsagawa ng naturang iligal na operasyon. Inilabas na ng Supreme Court ang resulta ng Bar Exam twenty twenty-four ngayong araw. Sa labas ng S C Ground sa Padre Faura sa Maynila, matiyagang naghintay ang ilang bar takers at mga kaanak kung saan inanunsyo ni Supreme Court Associate Justice Mario Lopez na kabuuang three thousand nine hundred sixty-two mula sa ten thousand four hundred ninety takers ang nakapasa sa pagsusuli. Katumbas ito ng thirty-seven point eight four percent na national passing rate, bahagyang mas mataas sa thirty-six point seven seven percent noong twenty twenty-three. Ibinaba rin ng korte ang passing grade sa seventy-four percent mula seventy-five percent, dahilan para makapasa rin ng halos isang libong bar takers. Pinangunahan ni Kyle Christian Tutor ng University of the Philippines o U P ang listahan ng bar top-notchers matapos makapagtala ng rating na eighty-five point seven percent. Sinundan ito ni Maria Cristina Aniceto ng Ateneo de Manila University at ni Gerald Rojas ng Angeles University Foundation School of Law. Noong September eight, eleven at fifteen nang idinaos ang exam sa labintatlong testing centers sa bansa. Lalahok naman ang mga nakapasa sa oath-taking ceremony at signing of the roll of attorneys sa January twenty-four, twenty twenty-five. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.